So, ngayon po, may in-order ako. Worth one hundred thirty pesos po siya. Mga ipit po. Ito po yung laman niya. Buksan na natin. Ito po siya. Isa-isahin ko po. So, meron po siyang tatlong clip na kasama. Aesthetic. Ito po. Rose. Ito pa po. Ito. Iba, ito po, ito pa din po, pero iba pong kulay. Ito din po, iba pa din pong kulay. Ito pa din po, iba pong kulay. Ito naman po ay heart. Ito po, parehas po sila ng ganito. Magkaiba po sila ng kulay. May maliit pong ipit. May maliit pong ipit. Kagaya po nito pero maliit. May ganito pong ipit pa spiral. May ganito po ulit pero magkaiba. Ganito po ulit. Wait, nasan yung mga kapareha niya? Ito po. Last po na clip ay ito. So, apat po yung ganito niya. Ay, hindi. Lima. Ito po. Magkakaiba po sila ng kulay. At ito po ang mga hair ties. Madami. Oh my God. Tatlo lang po. Ay, meron pong black. Meron pong brown. Meron pong white. Meron pong parang light na dark green. At apat lang pong kulay niya. Madami po. Ayan. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye-bye! Ayan po siya lahat.